So, yun mga tropa, na may bago tayong video. Paglalabanin natin ngayon ang nahuli kong tigrihin. Yan, kulangan galamay. Tigrihin to guys. Pero aso lang to, ah, gagambang aso. Laban dito sa Marka Uno. Yan na, yan na, yan na. Up. Daan na, friend. Friend. Mabit ko Marka Uno. La. Yan na, yan na, yan na. Bang. Bag, bag. Bag, boom. Uy, hulog yung Marka Uno. Dito natin para maliwanag. Boom, hulog yung Marka Uno. La, talo ka dyan Marka Uno. Mali. Mas malaki pa kasi itong <laughs> aso dito sa Marka Uno. Yan na, yan na, yan na, yan na. Bag, takbo. Friendly fight lang yan ah. Friendly fight lang sila. Kaya di nagbibilitan. Bag, boom, hulog yung Marka Uno. <laughs> Talo yung Marka Uno. Bag, takbo naman. Ba't ka nang tumatakbo yung Marka Uno? Ang tapang nitong aso. Maliit pa to mga tropa, oh. Maliit. Mga aso. Shhh, maliliit pa yan. Oh, liliit oh. Oh, liliit lang. Bag. Dali na dun. Oh, yan na, yan na. Bag. Makatakbo yung Marka Uno. Hindi ko alam kung di-declare na natin o hindi pa. Malinaw pa dito kasi dito ah. Dumi kasi ng kamay ko eh. Oops. Dali na. Iluso, baso. Maliit pa yan oh. Ano, ano, ano. Ay, hulog yung Marka Uno. Bag. Ganun. Ganun. Bug. Takbo talaga yung Marka. Ba't napila yung Marka Uno? <laughs> Naku. Talo yung Marka Uno ah. Mukhang kulang pa sa G-load to ah. Papakonditionin natin to. Tara, pa-condition muna natin bago laban. Ay, di pala kasi lumalaban oh. Yan, lumalaban naman.
Ayan. Oops. Kita nyo naman, marka uno. Nang, oh, diba? Ayan na. Alam nyo na yun, nakita nyo na yun nung narang video natin. Ayun na. Marka uno. Tara na, tara na. Practice na natin tong marka uno. Madali lang practice yun ha. Uy, uy, pahulog ng pahulog. Bag, bag. Uy, gumaganti yung marka uno. Tumakbo na yung aso. Ito yung aso. Sabi ko naman sa inyo eh, condition lang katapat. Hulog yung aso. Ayun na, ayun na, ayun na. Bag. Uy, hulog naman yung marka uno ngayon. Salit-salitan ah. Parang matapang tong aso gagamba. Parang matapang ah. Bag. Takbo yung marka uno. Paano ko tutupong? Hmm. Pa-condition muna natin to. Ito na mga tropa. Ito na, ito na, ito na. Na, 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 na. Oh! Busog! Mas malaki pa yung aso sa marka uno. Ba't ganun hindi naglalaban? Oh, um, boom! Bagsak yung marka uno. Ang tapang ng aso. Um, um, um. Oops. Mama, huwag kang marang. Nag-upload ako.
Okay.
Boom! Pinitik yung marka uno. Boom, takbo yung marka uno. Ano ba itong marka uno? Hmm. Dati nung unang huli pa lang ito, ang tapang nito eh. Hindi makapag, ano no? Ayun na, ay takbo talaga yung marka uno. Paano ka makakakain yan? Bag! Wait lang, try nga muna natin ito paglabanan yung marka uno laban dito sa tigriyan ko. Ay, hindi pala marka uno.
Try natin kung baka sadyang matapang lang talaga itong ano eh. Itong aso eh. Kaya try natin dito sa ano. Bang! Naku! Ala! Uy! Eh, ang tapang! <laughs> Ano? Grabe! Ang tapang ng ano ah. Hulog ang tigre natin puti. <laughs> Grabe naman to. Ang tapang. Masyado mo naman ginalingan.
Southern portion ng Quirino at southern portion ng Nueva Vizcaya.
<laughs>
Samantalang signal number four sa nalalabing bahagi ng Aurora, nalalabing bahagi ng Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Quirino, southern portion ng Ifugao, sa may Benguet, southern portion ng Ilocos Sur, sa may La Union, sa may eastern portion ng Pangasinan.
Ayun na, ayun na, ayun na. Lo! <laughs> Ang tapang! Lo, no. Tara, try ulit natin sa Marka uno. Kaya pala talo yung Marka uno, sadyang matapang pala talaga to. Try natin dito sa nangitlog. Dito sa nangitlog. Hindi ko lang alam kung talo pa yung nangitlog rito ah. Ito yung nangitlog eh. Bumalik dun sa baba. Oh, takbo yung nangitlog ah. Hindi ko. Nakakalito ano ah, parang kasing payat lang kasi. Ayun, ayun, ayun na. Oh, sadya talagang matapang ito. Sakmalin ka ng nangitlog dyan. Hmm, sinakmal na ng nangitlog. Wala. Sadyang matapang talaga itong gagambang aso. Tinalo yung tigre tsaka yung Marka uno eh. So, wala to sa title ah, kasi try lang yan. Tara. Balik na tayo sa laban ng Marka uno. Ayan na yung Marka uno natin. Ayan, ayan, ayan. Ayan na, hindi masyado kita. Ayun, ayun. Ayan na, ayan na, ayan na. Durog talaga yung Marka uno natin dito. Boom! Takbo yung Marka uno. Wala eh, pilay kasi yung Marka uno. Dali na, bilisan mo na. Bug, bug. Laban takbo, laban takbo tong Marka uno ah. Nay, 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 na. Eh, nahulog yung Marka uno kahit di pa sinasakmal. Malamang nagpapakahulog eh. Ay, ma- wala, madilim. Puti kasi nun eh.
Ayun na, na. Bag. Hindi ko pa alam kung sino mananalo dito. Kaya mamaya natin i-declare. Pag may nahulog na. Pag may nahulog na. Pag may nahulog na. Kawawa ito sa galamay na ano. Kulit eh. Hmm. Lang kasi ang kulit. Isa na lang pag kayo hindi pa naglaban. Hmm. Pasalamat ka, nakawala ka pa. Kung hindi. Talaga. Bag. Pag may nahulog, pag may nahulog. Bang! Hulog yung marka uno. So, wait lang, isa pa, isa pa. Ah, hindi ako papayag dito eh. Parang nanalo yung aso rito sa marka uno. Bag. Lolo, lolo. Pumalag ka kasi marka uno. Bag. So, declare na natin mga tropa. Panalo dito ang ating <laughs> napakatapang eh. Panalo ang ating gagambang aso. Paano kaya nanalo to, no? Ang tatapang ng mga gagamba rin ah. Sa patag. Ayun. Kahit medyo nangihina. So, panalo yung ano natin dito ah. Talo yung marka uno. So, kikip natin to, hindi natin to papakawalan kasi matapang eh. Panglaban natin to doon sa mga bata. Nandito na lang muna mga tropa, no? Sa susunod na video na lang. Bye-bye! Peace out! Subscribe!